Rin ano ay, drum.
Ito, video, video.
Gusto kong gawin ng ano. Lagyan ng kalso. Bato. Dapat.
I-delete kita ng pump.
Ay, nako! Laki-laking kuryente nun. Yun na lang ganyan. Yung binubumba. Saka papalitan natin, matik yun. Babala naman ay, kagayan lang ngayon. Kasi tatahan ko ng hollow block.
Binago ko yung linya.
The Abu Sayyaf.
Para may pandilig sa halaman. Lagyan ko ng gripo.
Kita nga pala eh.
Ayan.
Eh, para tayo.
Ayan o.
Kita naman doon sa bahay, kita pati bahay pala.
Oh, ito oh. Ito ha. Oh, ito. Tama to. Lalagay ko to dito. Ayan. Dito. Para may tubig.
Pwede.
Ay, kapos nga. <laughs> Dito lang mapupunta. Puputulan ko pa ito.
Pwede na. Pwede na. Abot na yun eh. Haba naman ang hose ay. Yan.
Ay, lagari. Lagari tay.
Nasan? Nasan?
Yan.
Oh. Ay. Kung anong talim ng ano ito oh. Jackpot. Eh, baka mabunot. Hindi na.
Ay! <laughs> Alam, pasok?
Bilis naman ang bilis-bilis naman ang takbo ng ay. Naku, dito. Pala, bakit?